Ako ka ng electric fan.
Sa Star Magarin.
Oh, hindi, hindi ako kasama doon.
Ang pangalawa,
Ano, binenta nila yung ga- ano, silain sa kapitbahay.
Dalawa yun, di ba? Iba yung ano, yung
Ah.
Oh.
Basta wala ang may-ari ng bahay, maraming mawawalang ano.
yan, oh.
yung three three namang itlog dun sa labas lang, sa ilalim ng lababo, yun naman tinira ni Chandrick.
Hinulugan ko ng twenty-five. twenty-five thousand.
Pe,
Doon muntik na bugbog si Chandrick.
fifteen.
pero si Kuya Jerry at saka si Janex doon na talaga natutulog.
Doon na natulog. Hindi pa naman tulog sa duha dito.
Binabantay na wala ko, John. Binabantay yung alkansya ni Lula doon.
<laughs> Yung pala, dahil pala sa alakansya.
Pero yung isang kamay na sa ilalim, dukot-dukot, kaya tag sampu lima yun.
Ay, kasali si John na.
Yung ako naman yung sa mangilan.
Ah, sino pa siya?
Ah.
Ah.
Jesus!
Kay Pi- panayan siya.
Pero mang si Kakoy, mang tangke sa imo ha, ang, ang gikawat.
Ay, wala, wala, wala. Kuya Jerry ito, ingon si Kuya Jerry.
Tangke, tangke sa gasol pati yung ano.
Sabi ni kay Jerry, ibenta daw. Si Kakoy nagbenta noon, si Kakoy.
Madaling araw na Kuya Jerry, magpakarga gasol.
Pero si kay Jerry ang nag-utos noon.
Electric pan. Ang ele- sino may yung nanguha ng electric pan?
Diyos. Oh, hindi ako, hindi ako maano, hindi ako
Sila lang nakita ko eh. Ang, but, ang butlog naman ito mag, ano, magbenta doon lang sa kapitbahay ni Mamang ng gasol.
Oh, hindi ako nagbebenta doon.
Pero si Mamang John, anong ninakaw sa probinsya, John?
Tama ba si Lula, di ako nagkukuha ng gasol.
Manok.
Kinsa balik ka gasol na?
Ha?
Kinsa ka balik ka gasol?
Eh, John. <laughs>
Mama.
Ewan.
Kuya Jerry.
Kaninong manok, John?
Kay Jerry. Pero si Mamang, ayan ang nanakaw talaga ng manok yan sa probinsya.
Kuya Jerry, pakarga, pakarga gasol, madaling araw.
Kaninong manok, John?
Ano, ila ano, ila ano yat, ate, Ninang Dolores.
Pakarga daw gasol, madaling araw na. May balik gasol, madaling araw.
Di may suda. Wa may sudan ba dito kay Kubo.
Oh.
Sige, kuha dinig. Tiga ko, hakop pandinig bugas.
Hmm.
Tapos yan sa sahog ko.
Isa mo day ka na, manguha ulit kag, manguha ulit kag manok
Ila nagbiruan ko siya.
Kaya ang silo kay, di ba nakaganon ang yuta ato?
na. Eh.
Ubus na kayo.
Kinsa man putong manok?
Silingan. <laughs>
<laughs> Alit yun ang manok ni Lula.
At tinibok din siya eh.
Ah, kaya pala.
Ay, gani.
Ah. Sanay yan siya, mang. Sanay siya kasi dati, ang ginagawa, yung ginagamit niya yung nylon na makapal eh. Yung inano sa, ano sa kanila ni Papang pamasol,
Katong pangkani mo John, pamasol. Itong pamasol niya.
mix na dun siya sa dagat mamasol, dun siya sa mala.
Na, mawad agi mig manok oy. Ay kami mig manok. Mawad mig manok, suko kayo sa iyo. Na ano ka lang eh. <laughs> Nabaslan ka.
<laughs> Basta lang yung manok na.
Nawa mo atong manok doon ah.
Ikaw, mamang, sige ra kag sikat jud ka, mamang, kay sige ra kag pangawat og manok, mamang.
Sigaw-sigaw na siya eh.
Na, luoy na lang kita.
Mm.
Nanguna-una-una siya kuha eh.